At dahil maulan, gusto ko lang pakita ang aking tanim dito sa aking terrace. Magandang araw, mga kalugaw natin dyan. Ayan yung aking kamatis. Nahihinog na, oh. Wow. Ito pa. May kamatis sa aking terrace. And my okra. You see, yung talong na hindi pa namumunga kasi bagong tanim. And there is the okra again. And here is the sibuyas. Luya. And little okra beans like that. Ayan, okra din. May kamatis. Pero ito yung mga naunang naitanim. So ito, oh, nilagyan ko ng tali pero I don't know kung bakit nakakarenken ito. Ni.